Yung dalawang paparating guys. Tingnan natin kung maraming huli. Shout out pala sa lahat ng viewers natin guys. Salamat sa suporta sa mga upload natin. Pag low tide nga pala sa amin dito guys, mahirap magbaba ng isda. Kasi masyadong medyo malapad pala yung low tide, yung hibasan.
Itlog daw. Pato. Sabi na.
Binuhat na nila yung drum na putol. Diyan nakalagay yung isda eh.
Hirap pagbibas, no?
Dito tinulak na lang ng dalawa yung yan, isda sa drum. Hindi na kayang buhatin.
Pasanin mo lang Kuya Mike. Total, Biyernes naman. Di ba, Bot?
Yan, tinulak-tulak nila sa putikan.
Yung Lunes yan. Ako nagpasan sana niyan.
Binaba na ni Tita Lini yung lalagyanan. Banyera, yung lambat.
Ba tayo doon? Doon na lang daw magkapili.
<laughs> Yung dalawang butiting malaki guys, dala niya.
<laughs>
Kinuha niya na yung planggana.
Magkabutiti yan.
Puntahan niya yung isda doon sa putol na drum.
Mayroong malalaking butiti dito.
Kasi hindi kayang isagad dito sa may pagpipilian.
Wala, wala. Tapos naman. Ganda pa sana magtulos, no? Ganda pati talaga ng kapit niya yung tiya. Oo nga.
Ito yung dalawang butiti guys oh.
Laking butiti.
Lalaki niyan. Gataan daw yan ni Kuya Michael. Kumakain din ba kayo niyan guys?
Wala ka kasi kinila si Man, ano yan dyan?
Binaba na ni CJ yung battery, tsaka yung ilaw ng baklad.
Dapat nakasapatos. Oo nga, no?
Sila Tita Lini naman, sinalok na nila, nilagay na sa banyera yung isda.
Yung pangalawang balik nila, oh. Pangalawang balik ko Inyok.
Yan. Masakit sa paa guys, kasi maraming ano yan dyan, tahong na patay sa putikan.
Kanyang baklad. Ang lalaking hipon.
Ito guys yung huli nila guys oh.
May ano?
Lupoy o sardines.
Ano?
Tapos may mga hipon siyang kasama.
Kitang-kita sa kamera. Lalaki pati ng hipon, oh.
Ayan. Malalaki yung hipon dito guys. Nahuli.
Ming, pili ka na dyan, Ming. Lahat yan para sa'yo. Yung butiyo kanina, kalaki talaga ng buhay.
Buhay na buhay pa.
Tinapon ko ba naman?
Si Muning, kain ka na dyan Muning. Kain ka ng mga 1 kilo Muning ha. Buhay na buhay pa yung ibang isda guys.
Hindi na ulam ni Muning, guys. Tandahan ka lang ha, baka galisin ka. Talaga lang. Hindi ba ganyan sila basta-basta No? Wala yan, di yan. May katulad ng ato ng mga ano.
Yan.
Dapat balat pusa mga kaboy.
Mayroon pa yan doon guys sa ano. Yan, yan oh. Kinuha pa nila. Binitbit pa ni Kuya Mike yung isang butiti. <laughs> Gataan niya raw.
Gataan mo yan, Kuya Mike?
Kumakain din ba kayo niyan mga guys? Ng butiti? Pa-comment naman para malaman din namin. Pero malalaki yung hipon dito guys. Nahuli nila. At yung hipon na yan, wild lang, wild.
Hipon ng pang umagang hipon ba yan, di ba?
Yan o.
Yan ang kalalaki. Toy, yan. Binti yan.
Huli sa baklad o bunuan.
Dinilid-dilapan na rin.
Iniilawan yung bunuan dito guys sa gabi. Diyan din ba sa inyo, iniilawan din ng baklad o bunuan? Pa-comment naman guys para malaman din namin. Yan yung mga huli guys, pag iniilawan yung baklad, mas marami siyang pumapasok na isda.
Kanino sila nagdala? Ha?
Shout out kay Cyrus, kay Michael, kay Ben, kay Japet, kay Jipti, kay Jitro, kay Jurim, kay Jared.
Hanggang sa muli mga guys. Hanggang sa muli video natin.
Shout out sa inyo. Yan guys, salamat sa panonood. Salamat din sa suporta. Sa sunod, kayo naman ang isi-shoutout natin. Mag-comment lang kayo guys. Salamat.